Di puta. Lintian. Uy, ano? Ay! Uy, uy. Ay, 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 ay. Wasing! Back, back na! Putang ina! Lintian, git! Ay, di puta! Uy, di punggol! Uy, back, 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 back! Sos Mariusip! Wasing! Gi, gi, gi! Ay, ay, ay! Ay, ay! Patay ako!
Ay, tanga mo!
Ay, ay, puta! Yan, banata mo! Pak, pak! Uy, gago ka! Ang kapal ng face mo! Putang ina! Grabe! Binabala! Uy, gago! La! Putang ina! Ay! Naubos tayo! Oh my God! Ah! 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 Oh my God! Naubos tayo!
Sorry, sorry.
Gago! Apat tayo doon! Naubos tayo!
Bobo ka kasi.
Ayan mga pre, kung gusto nyo ng Gcash, ha, i-share nyo lang yung stream natin kasi pagkatapos nitong game natin, mamimigay tayo agad.
Talaga, Charmin?
Galingan mo! Huwag mo ko sabihan, magaling na ako, matagal na!
Hindi, wow.
Ginagawa ka pa lang ng mama, papa mo, magaling na ako.
Bastos ka!
Boss, baka naman. Anong baka naman? Ako na, anong baka naman, ha? Alay, timpik, uy. Ay, di puta!
Bobo ang puta.
Piking na pala! Ba't di mo sinabi?
Sorry, sorry.
Gago, akala ko banning pa lang. Tarantado, si Raulo, abnormal, supot!
Daddy, chill.
Hindi tuloy ako nakapick ng hero. Bakit itong hero binigay sa akin? Hindi ko naman to ginagamit.
Boom deserve.
Si Aldous naman lagi kong ginagamit, tapos si Arlos binigay.
Oh, kalma.
Pre, pwede ba mag-swap, pre? Pre, swap, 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 swap! Swap!
Ulol!
Isip tayo. Ang dami kasing hero. Ito pa binigay, no? Ang tanga-tanga talaga ng picking. Hindi kasi ako nakapick. Nakakabwisit naman.
Bobo ka kasi.
Top Mars ka? <laughs> Top Mars daw siya, oh. Proud ka pa na marites ka?
Bahala ka sa buhay mo.
Aba! Matindi din tong supot na to, ah. Proud na proud na marites, ah. Top Mars daw siya, eh, no? Top Mars.
Ano paki ko?
Nakakabwisit naman, oh. Hindi sana ako maglilin!
Hindi ko na alam!
Ako sa taas, pre. Dito ako. Dalawa tayo dito, Dak. Takbo siya, eh, no? Tutusukin ko puwet mo!
Bastos ka!
Hindi niya alam ano gagawin niya. Putang ina, ang lakas nun, ah. Mapapangay siya sa akin, pre. Sabi niya, oh, grabe naman nun! Ang lakas!
Ano ka nasisira, ulo?
Patay to, patay to, patay to, patay to. Spread, pre, spread! Uy, lag! Putang ina ka. Uy, sige, pak! Ito pa! Wasikik ka, pokok! Wasikik! Wasikik! O, di ba?
Lakas mo!
O, di ba sabi sa inyo eh? Ganun lang kasimple, pre! Wasisik! Wasasak!
Nakadrugs ka ba?
Buti na lang meron akong sprint. Kung wala akong sprint doon, putang ina, talo. O, di ba? Wasik! Wasak! O, Oh, ano, oh. Wasik! Oh, di ba?
Tatamaan kita.
Ganun lang. Simple lang. Ito, ito. Oy, pinasok. Wasak! Oh, di ba? Wasik, wasok, wasaksak!
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Diyan ka na, Layla. Patayin niyo si Layla. Ayan na, putang ina. Patayin niyo si Layla. Wala akong pakialam dyan. Supot yan eh. Di na naliligo yan eh.
Ang sakit mo namang magsalita.
Yan na yan. Patayin niyo yan. Bugbugin niyo ng bugbugin. <laughs> No, na, oh, umabot na ako dun, oh, sa taas.
Ba't ako matatakot?
Oh, saktong-sakto. Meron akong papatayin dun, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Kikiis ko yan. Kiis tayo dun. Kiis tayo dun. Kiis tayo dun. Wating! Watong! Watang-tang! Waking-king! Oh, di ba?
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Ang lakas ko eh. Saktong-sakto yung pagpunta ko dito eh.
Hindi, wow.
Uy, gago yun, oh. Patay ka ngayon. Ah, ayaw mo pang umuwi. Ay, di puta. Ay, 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 nakita ko. Ay, di pa umuwi. Ay, di pa umuwi. Patay ka ngayon, Lolo Sier. Wasing!
Wow naman!
Wasang siyang wasong siyong wasing sing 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 sing.
Ano ka nasisira, ulo?
Hindi na kaya, pre. Meron tayong technique dito eh, para mas lalo silang mahirapan sa atin. <laughs> Okay ni Nana. Layla, wala ka na, Layla! Nako! Wasyang siyang imo itlog dira. Bahala ka na, patayin niyo yan. Washing! Op! Bahala kayo dyan. Patayan kayo dyan.
Bahala ka sa buhay mo.
Ganyan tayo, pre. Lalayo tayo sa away, di ba? Lalayo dapat tayo sa away, pre. O, di ba? Lalayo dapat sa away. Uy, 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 uy. Gigil na gigil si Supot. Habol ng habol.
Bobo ka kasi.
Ha! Hinahabol ako! Ganyan kayo maglaro. Dapat lalayo kayo sa away, di ba?
Talaga, Charmin?
O, ayan, o, ayan, ayan. Putangin na mo, ah. Eh, pupunta, pre. Putang na. May dadaan dito, pre. Papanap. Pipitik ko ngayon. Panarang ko. Ito, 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 ito. Patay ito, patay ito.
Tumesting ka!
Ay, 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 ay. Putang ina. Ay, gago yun, ah. Pre, ayun, supot, pre. Ayun na, pinasok na ni pare. Di ka man tumama, pre. Uy, grabe naman. Washing! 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 Wakangkang!
Ang galing! Ang galing!
Di puta! Lintian! Uy, ano? Ay! Uy, uy! Ay, ay! Ay, ay, ay! Washing! Back, back na! Putang ina! Lintian, gid! Ay, di puta! Uy, di punggol! Uy, back, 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 back! Sos Mariosip! Washing! Gigi, gigi! Ay, ay, ay! Ay, ay! Patay ako!
Ay, tanga mo!
Masyado kayong lumalakas mga di puta ka mo, ha? Manda kayo sa akin yan.
Huwag mong subukan.
Bisit kayong bakukang dito sa taas eh. Jennifer, hindi mo kinaya yung bakukang? Dapat ako na lang dito eh. Bugbog sana yung lahat.
Bobo ka ba?
Tara, push tayo dito dalawa. Kaya, oy! Oy, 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 oy. Medyo lugi, lubak mo na, bak, bak, bak mo na, bak mo na, bak mo na.
Talo!
Oy, yan, puta. Yan, banata mo, pak, pak. Uy, gago ka, ha. Ang kapal ng face mo, putang ina, grabe, binabala. Uy, gago. La, putang ina. Ay, naubos tayo. Oh my God!
Oh my God! Naubos tayo!
Sorry, sorry.
Gago! Apat tayo doon! Naubos tayo!
Bobo ka kasi.
Oh my God! Putang ina mo. Ah? Ah! Puta!
Daddy, chill.
Ay! Ay, pre, pre, pre! Banana mo, pre! Putang ina! Uy, ginatot lahat, oh! Ginatot lahat, oh! Magtira ka naman isa para... Grabe naman si Gatot! Ginatot lahat!
Psst! Hoy, bad yun ha?
Ang tapang mo, ah! Ang tapang mo, ah! Tapang mo, ah! Grabe si Gatot doon na ginatot lahat, ah! Ikaw ba, putang ina mo? Pak! Banana na put! Kirigin mo, kirigin mo, kirigin mo! Nice one, baby!
I love you too. Charot.
Grabe si Gatot ba? Tara, taklord, taklord, taklord! Taklord, bilis, bilis, bilis! Dito, dito agad, dito agad! Putang na, bilisan nyo! Bilisan natin to, putang na! Ayan na! Ayan na, ayan na! Putang na si Kumare, nandito na! Sige lang, atak, atak, pre! Alala, putang na, may GG ako! Uy, yun, nandiyan! Ay, sa gilid, nasa gilid! Nasa gilid, nasa gilid! Nasaan na ba yung mga kalaban natin? Ay, okay na na, nagkaraubos! Oh my God! <laughs> Sa kanila na naman.
Wala na, finish na.
Wala na tayong magagawa dyan kundi umalis.
Talo!
Wasik! Uy, gago! Uy, uy, di puta! Shit, kala ko pumasok dito. Back na, back na, back, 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 back!
Wala na, wala na.
Back, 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 back. Ay, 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 putang ina, ang tapang. Ang tapang, ang tapang. Uy, Ginny Gigi. Uy, Ginny Gigi, tinatapos, tinatapos, tinatapos. Uy, di puta. Yun lang.
Sorry, sorry.
Alright! Putang ina, natalo tayo. First game kasi mga pre. Alam nyo kasi pag first game kasi, sinasadya ko talaga yan matalo. Okay, para matapos agad yung laro. Diba? Ganun tayo eh. Malalakas mindset ba? Utak gamitin ba? Diba? Utak ba? Utak.
Mindset ba? Mindset?
Oh, ako yung MVP, oh. Kita nyo, oh. Sino malakas, oh. Oh. Sino malakas, oh. Sabihin nyo sa akin, ako yung pinakamahina dito. Sasampalin ko kayo.
Anyabang mo, angas mo ah.
Oh, MVP yan, ha, oh. Oh, MVP yan, ha. Oh, yan, mag-share. Nakapag-share na ba lahat?